Ano oras kayo dumating?
I got in at the 8:30 flight.
How was your trip?
Fine, just fine.
Ma, siya nga pala. Ito nga pala si Daniel. Daniel, si Mama. Pa? Papa? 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 Ha? Papa? Papa! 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 Bakit, Papa? Papa! Tuwing pumupunta ka dito, ay palagi ka bang nag-iisa? You must share this beautiful scene with someone special.
Alam mo, ikaw pa lang ang dinala ko dito. Tama yung sinabi mo. Lagi ako nag-iisa.
Masyado ka pa naman atang bata para maging ermitanyo. Pero alam mo, first time ko dito.
Hintay mo lumubog ang araw. Pagdilim, puro maliliit na ilaw naman ang makikita mo. Para bang maliliit na diamante na nagkikislapan. Banda ron, no?
Alam mo, the more I get to talk to you, mas lalo ka nagiging misteryoso. Mama? Ma!
<laughs> Iha.
<laughs> Naku, sinurpresa naman ninyo ako.
Oh.
Kamusta na kayo? Anong oras kayo dumating?
I got in at the 8:30 flight.
How was your trip?
Fine, just fine.
Ma, siya nga pala. Ito nga pala si Daniel. Daniel, si Mama.
Magandang gabi ho.
Hello, Iho. I hope you haven't had your dinner because I'm starving.
Oh, Ma. <laughs>
How would you like to join us?
Hindi na ho. Tutuloy na rin ako. Hinatid ko lang si Dolores.
Thank you, Iho. Oh, it's nice meeting you.
Thank you for a very enjoyable evening, Daniel.
Sige. Siya nga pala. Itong ano mo.
Oo nga pala. Salamat, ha.
Sige ho.
Bye. Saan ba kayo nanggaling?
Ay, naku, Ma, pero you won't believe, nanood kami ng paglubog ng araw. Ang corny, no?
Ano naman ang corny doon? I think it is very romantic. <laughs>
<laughs> Sana sumulat muna kayo bago kayo umuwi. Eh di nasundo ko kayo sa airport.
I wanted to surprise you, Iha. At isa pa, alam kong busy ka. Akala ko sa trabaho. Hindi naman pala, ha?
Mama.
<laughs> Ay, nako.
<laughs>
Mukha namang mabait, ano?
Si Daniel? Sobrang napakatahimik eh.
Nadadagdagan pa yata ang mga dahilan kung bakit hindi ka sasama sa akin sa States.
Marami pa akong dapat tapusin dito, Ma. Besides, my modeling career's just picking up.
Mas maraming opportunities doon.
Ma, give me some more time, please. Pinapangako ko naman na susunod ako sa inyo eh. Hindi nga lang ngayon.
Dolores, kalimutan mo na ang nangyari sa papa mo. Mag-iisang taon na ang kaso niya, hindi pa nasosolve.
Isa pa yan, Ma. Hindi ako nawawala ng pag-asa. Meron nga dyan mga ibang kaso na it takes years bago masolve.
Yun ang pinakamalaking dahilan kung bakit ayaw mong sumama. Alam ko yun.